Hello? Ano? Ha? Ah, yung laruan niya. Ano, nilabhan kasi yung laruan ni Scotty. Oh. Ano yung sa tingin sa ano, mga nakasampay na laruan? Huh? Toy? Ay. Ano mo toy? Ah, di man igbaw. Oh. Gusto niyang kunin. Ayan, bababa. Abot mo, abot? Ha? Abot mo doon? Be, ito na. Sumulod sa garden, oh. Tapos, parang gusto niya umakyat. Kuha, kuha. Kuha, igbaw. Ah. Toy mo, toy, oh. Toy, igbaw, oh. Hmm. Sige, patong dito. Patong. Hmm. Sige.
Basa pa, Scotty.
Basa pa, Scotty.
Basa pa.
Bag ulit, kuhan, laba.
Come here, come here. Dali. Come.
Hmm.
Oy, niyan nala ah. Niyan nala.
Basa pa mo, toy. Ha? Scotty? Hmm, basa pa mo, toy. Hmm. Ah, tit, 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 tit. Ah, ah.
Na, sleep na la, sleep.
Sleep na lang, sleep.
Dali, sleep kit.
Hmm. Oh. Di siya mapakali, oh. Gusto niyang kunin yung kanyang, ano, toy. Yan, oh. Andun yung toy niya, oh. Pasabit. So, gusto niyang, ano, abutin. Hala. Hmm.
May da pa man dito iba, Scotty. Adi na la, anay.
Abot mo? Abot mo, Scotty? Kuha daw, kuha. Kuha daw.
Di man, Scotty, oh. Damo pa man dito, eh.
Yung mga laruan ni Scotty, mga kascope, ano sa, ano, sa taas ng labahan. So, gusto niyang kunin. So, kaso, ano, basa pa. So, gusto niyang, ano, gusto niyang pumatong dyan, no? Talunin niya. So, di siya mapakali. Kunin, gusto niya talagang kunin. So, ngayon mga kascope, kunin natin yung ano niya, yung kanyang mga laruan sa taas.
So, kaya no, natuyo na. Oh. Kaya na medyo basa pa to. So, di, di kasi ito mapakali, oh. Kanina pa to, oh. Oh, Scotty. Oh. Oh, pilit niyang inaabot. Dali, kunin mo rin, ha. Dali, kunin, kunin ko muna, ha. Ha? Kunin ko muna. Dali, dali, hulat la, hulat. Ha? Um, dali, kunin ko muna. Yun, so pwede natin. Next, Scotty. Wala, wala. Oh, ayan, dito na yung mga ano niya, laruan. So, excited na siya. Ipasok natin si Scotty, ha? No? Oh, excited talaga, oh.